So ayan guys, bali ito na naman yung aking gagawin. Bali yung una ay yung mantika. Yung ngayon, yung pangalawa ay ito. Ito yung guys. Bali ang laman nito ay alcohol. So hindi ko na sa inyo guys sasabihin kung anong brand ng alcohol, basta alcohol. Depende sa inyo kung anong gagamitin yung alcohol. Huwag kayo nang bahala kung anong gusto nyong alcohol niyan. Basta alcohol. Ayan, tapos huwag natin kakalimutan yung, ayan, yung buto ng avocado. So, yun. Bali, slice natin muna to. So, ganun pa rin yung slice ko. Maliit pa rin. Kasi, mas gusto ko yung maliit kasi nga, madali siya ma-absorb. Parang, sa tingin ko lang, mas madali siya, kung saan ba, mas madali siya matunaw. Pero ito, hindi naman ito natutunaw na avocadong to. So, mas gusto ko lang talaga ang gano'n na maliit lang. Kayo bahala kung gusto niyo malaki, okay lang, walang problema. So, tanggalin ko muna tong mga ano, medyo may bulok ng konti. Kasi nga, na-stock to dapat kapag, dapat bago sana. Pagkatapos nyo tanggalin yung ano nun, yung laman, di ba ito yung sa gitna. Pag nahiwa nyo na, hugasan, tapos i-slice nyo na. Dapat ganun sana, direct ano sana. Huwag nang patagalin pa na ma-stuck. Kasi ganyan siya, magiging brown siya, tapos yan, may nasisira na. So kapag bagong kuha, tapos kinain mo na yung ano, syempre yung laman nun, ito na yung buto. So i-slice nyo na, tapos babad nyo na sa mantika o kaya alcohol. So yun, depende sa inyo guys kung anong gusto nyo. Sa akin ay gagawin ko dalawa. Yung isa mantika, yung pangalawa ay alcohol. Try lang natin kung alin na mas maganda. Kasi ito, pag mainit, malamig to. Pag malamig ang panahon, yung ano, yung mantika. Kasi yung mantika kasi mainit yung sa katawan. Ito, malamig sa katawan kapag tag-init, pwede yung gamitin. So try ko lang to guys na ano, wala sa dalawa mas maganda gamitin. Pero parehas naman yan maganda. So try lang natin kung ano mas the best. Ayan, bali tanggalin ko lang guys, tanggalin ko lang yung ano, yung may sira. Tapos hiwain ko na diretso. Ayan, kasi mayroon siyang ano dito eh, konting damage. Tanggalin ko lang yan, tapos okay na yan. So slice lang natin to.
So, ganun pa rin ang pag-slice ko. Ayan. Kayo nang bahala guys kung anong gusto nyo kalaki. Sa akin, ganito din yung style ko. Ganito din kalaki kasi yun ang gusto ko. Parang mas nagustuhan ko yung maliliit. Pero kung gusto nyo ganito kalaki, okay yun, walang problema. Eh, nasa inyo na eh. Kayong masunod yan kasi kayo ang gagawa. So akong gagawa, kaya ako din ang masunod. Yan. So, pero kahit alin sa dalawa pwede. Kasi buto naman yun eh. Kaibahan lang ay malaki ang hiwa, ito maliit. Ayan. So, yan. I-slice lang natin to. Yan. Yan, pwede na yan. Pwede ganyan kalaki, pwede na yan. Kasi malaki naman yung pasok nito, ipapasok malaki naman. Kaya okay lang. Yan, pwede na yan. So, huwag na natin palitin masyado. Yan. Yung kanina, ano yun talaga, maliit talaga yung kasi nga, manipis yung pagka-slice ko nun kasi nga, maliit yung papasok doon sa bote na yon. Yung plastic bottle, yun. Yung alcohol na bote. Ito, kahit malaki, okay na to kasi malaki naman eh, yung ano nun, yung pasok. Okay na yan. So, yun, tanggalin natin itong ano. So, try natin kung ano mas maganda. Tapos, ito nga pala guys, ibabad ko muna ito ng mga ilang araw bago gamitin para talagang yung katas nito ay humalo dito sa alcohol. Yun ang kailangan dyan eh. Yung katas nito. Yung kasi ang gamot dyan eh. Yung alcohol ay ano lang siya, babaran nito. Kasi pag wala itong babaran, masira naman to. Mabubulok to. Yan. So, yan.
So dalawang piraso na to. Sana kumasya dyan. Yung sukat pala ng alcohol, dapat sana mas marami yung alcohol eh. Kalahati ng alcohol sana nito. Konti lang yung alcohol ko eh. So yun na lang. Yun na lang ating pagpapakasyahin dyan. Dapat yung ano hanggang dito din. Yung alcohol, yung ano, yung avocado. Dapat mas marami ang alcohol kaysa avocado. Kasi siyempre, kailangan babad talaga yan. Hindi dapat nakausli yung nakaangat yung avocado. Siyempre, kailangan babad siya para di masira. Lubog talaga. Tingin ko, hati lang natin to kasi baka hindi kumasya. Baka umangat. So, hati lang natin to. Dapat lubog yan. Babad talaga. Ayan, pwede na yan. Ayan, o. So, ipasok natin guys, isa-isa. O, isa-isa. Lahat na. Ayan o. Malaki naman yung bunganga nito. O. Mas madali pumasok. Kahit malaki. Medyo malaki na konti. Ayan, dapat lubog yan. Dapat lubog lahat. Huwag ano yung nakaibabaw. Up. Sinakto na agad, oh. So dapat yan oh. Yan oh. Pwede pa rin yan kasi lubog pa rin yung ibaw. So malapit na sana eh, yan oh. Ano tawag dito? Malapit nang lumampas sa alcohol. So dapat lubog lahat para hindi masira talaga. So kailangan babad siya. Ayan, tutakpan natin. Ayan oh.
Tapos, ayan guys, hintayin natin ng ilang araw, mga 3 days. Kasi iba ang kulay niyan kapag 3 days na. Yung katas niya ay hahaluan niya sa may alcohol. So, try lang natin kung anong mangyari nito. So, para sa akin, iba ang kulay niyan. Yan o, nag-iba yung kulay, oh. Nag-iba na yung kulay. Oh, magiging ano siya, ganyan din itsura. Para siyang gold, yan oh. So, mga 3 days guys, hintayin natin. So, yun. Hanggang dito na lang guys yung aking vlog. Bali, dalawa lang to. Mantika at saka yung alcohol. So, kayo nang bahala kung anong brand ang gamitin nyo. Basta alcohol. So, yun lang guys. Thank you sa inyong panood. Hanggang sa muli.